Hello, hello mga mami! Cravings ka pa ng kakanin? Meron tayong recipe na pwede mong i-prepare sa pamilya mo at pwede mo rin gawing negosyo.
Dito sa video ay naghugas lang ako ng 1/2 kilo ng malagkit, 3 beses ko itong hinugasan. At sinalang ko na ito sa rice cooker. Parang typical lang na pagsasaing ng kanin ang ginawa kong pagluluto ng aking malagkit. Hindi ako expert sa pagluluto ng kakaning malagkit, pero ang sabi ng nanay ko, hindi siya 1:1 magsaing ng kanyang malagkit. Ang ginagawa niya, kung 4 cups ng malagkit ang gagamitin niya, ay 2 cups ng water lang yung nilalagay niya. At habang sinasaing natin yung ating malagkit, ay magsalang na tayo sa isang malalim na kawali ng ating gata. 2 cups ng gata ang gagamitin ko. Naglagay na rin ako ng 1/2 cup ng dark brown sugar. Kung medyo kabado ka sa tamis na mangyayari sa ating kakanin, ay pwede mong gawing 1 cup yung ating brown sugar. Halu-haluin lang sa mahinang apoy hanggang sa ito ay kumulo. Kung makikita mo dito ay medyo nagbabago na yung kulay ng aming mixture at hintayin lang natin itong mag-reduce ng konti. Huwag lang natin itong titigilan ng kakahalo ha, parang haluin natin siya every few minutes at huwag nating iiwan kasi baka masunog yung ilalim. Medyo nag-reduce na ng konti yung ating mixture at medyo malapot na siya.
Set aside muna natin ito.
At sa isang panibagong kawali ay magsalang tayo ng ating kakanggata. Ito ang gagawin nating latik. Hintayin natin na kumulo yung ating kakanggata at saka natin ito hinaan.
Tuloy-tuloy lang yung paghahalo natin sa ating gata para hindi ito masunog at kapag naging latik na ay iset aside muna natin ito.
At habang nagsasalin tayo ng ating latik, shout out kay Sir Joseph Manzanilla from Nueva Ecija, Ma'am Bernadette Nukit of Valenzuela City, Ma'am Amalia Mati Ong of Cotabato, Mindanao. Hello po and thank you for watching. And using the same pan, naglagay lang ako ng 1/2 cup ng tubig at 1 cup ng brown sugar. Halo-halo hanggang matunaw yung asukal at mag-caramelize siya. Medium heat lang yung ginamit ko sa pagluluto ng ating caramel, mga mami ha. Halo-halo at huwag nating titigilan para hindi magbuo-buo yung ating asukal at sabay-sabay silang matunaw. Pag tinigil mo to ay medyo didikit ito sa ating kawali. At yan, pwede na nating ilagay yung ating nalutong bigas or malagkit. At ayan, pag nailagay na natin lahat ng ating mga nalutong malagkit, ay umpisa na ng ating paghahalo. At this point, pwede na rin nating hinaan pa ng kaunti yung ating apoy para mas mabilis natin siyang mahalo at hindi agad niya ma-absorb ng isang parte lang ng malagkit yung ating mga sugar syrup. At this point mga mami, kapag nailagay na yung ating kakanin sa ating sugar syrup, ay dapat tuloy-tuloy lang yung ating paghahalo para rin maging even yung distribution ng sugar sa ating kanin at lahat sila ay makover ng ating sugar syrup.
Nakakapagod lang yung paghahalo nito mga mamis, pero ito kasi yung paraan para maging makunat at maging mas masarap pa yung ating kakanin. Non-stick pan yung ginamit kong lutuan, pero kung wala kang non-stick pan, ay pwede naman sa normal lang na kawali. Ay ito mare, ay halu-haluin mo lang at tikman mo maya't maya kung sadyang satisfy ka na sa kunat ng ating malagkit. Remember mga mami, may niluto tayong latik at meron itong nabuong mga coconut oil. Ito ang gagamitin natin para i-brush yung ating baking pan. Ang ginamit kong pan ay 6 by 2 1/2 inch na pan kasi ito lang yung kasya sa aking air fryer at sa aking oven toaster. Pero kung meron kang malaking oven, ay pwede mo itong ilagay sa isang
12 by 4 by 3 inches na baking pan.
Gumamit din ako dito ng dahon ng saging at i-brush din natin siya ng oil galing sa ating latik. Ilagay lang natin yung ating mga nalutong kakanin sa ating mga baking pan. Ito naman ay nasa sayo na kung gaano kataas ang gusto mo. Mag-iiwan tayo ng mga at least half inch na space sa ibabaw kasi ilalagay pa natin yung ating nalutong coconut syrup at saka ating latik. I-spread lang natin na mabuti yung coconut mixture sa ibabaw para mas makover niya pa yung ating malagkit sa ilalim. At syempre itap natin generously ng ating latik. Gumamit din ako ng disposable na loaf pan kasi pwede rin naman itong gamitin. Ito lang kasi yung available sa akin. Pero kung meron ka ng pabilog na disposable, kung gusto mo itong ibenta o gusto mong gawing negosyo, ayun ang gagamitin mo para hindi ka na rin mapagod maglipat pa at yun na lang yung bibigay mo pag ibibenta mo na. Makikita mo dito na talagang malapot na yung ating coconut mixture, kaya lalo pa itong lalapot pag nilagay mo ito sa oven. Pero at this point ay pwede na itong iserve kung wala kang oven or air fryer. Pero kung meron kang oven, kahit oven toaster lang at kakasya naman siya, ay pwede mo itong i-broil kahit mga 5 minutes lang para mag-brown pa maging chewy pa yung ating kakanin.
at
Ito namang pagluto ko ito sa oven o pagbobroil ko ay optional ito mga mami ha. Kung wala kayong oven, pwede na talagang iserve yun kasi malapot na yung toppings na nilagay natin.
At kung nagustuhan nyo ang ating recipe, lagay nyo lang ang location nyo sa ating comment section para ma-shoutout ko kayo sa ating next video. Happy eating, happy cooking, and enjoy!